Okay, we're live again. Hintay pa po tayo ng konti. Sa mga magre-replay po nito, shout out po sa inyo lahat. Sa mga nanonood po ngayon, shout out po sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. Nakakalito eh. Kasi naka ano ko landscape mode. Hindi ko alam saan ako titingin. Nandito yung camera. Pag tumingin naman ako sa camera, hindi ko makikita yung screen. Pag tumingin ako sa screen, nakalihis na may mata ko sa camera. <laughs> Kaya mo na, mahalaga mabasa ko kayo. Okay, at hintay na lang po tayo ng konti. Hintay-hintay lang tayo. Napakalamig ngayon. Isipon nga ako kayo. Araw-araw. Shout out sa idol kong pogi, si Orokgon Tracker Vlog. Nasa biyahe ka ba, idol? Ingat. Isipon na ito. <laughs> Isipon tayo. Shout out sa ating 1 million. Wala pa bang 1 million viewers? Wala pa bang hahabol? Okay, sa mga magre-reply na lang mamaya, baka pumasok sa web. Gagawin natin video. Tingnan natin na reaction video yung ano mga ba pagkakaiba. Maglalaba. Tigasin ka pala ngayon, idol. <laughs> Inom ka ng Cobra. <laughs> Para may power. Okay, simulan na natin. Para sa mga magre-replay na lang mamaya, mapapanood nyo naman to eh. Ano nga ba ang kaibahan ng power sa power to? Reaction video lang po ito. Ano daw ba pagkakaiba ng power ng KLX 150L sa KLX 150BF? Ang katotohanan po rito, ang KLX 150L at 150BF ay parehas lamang po. Wala po nakakaalam niyan. At ang KLX 150 po, simula 2009 hanggang ngayon 2024, iisa pa rin po yung disenyo ng makina. Binabago lang po yung disenyo ng plastic. Shout out po sa ating 2 million viewer. Binabago lamang po yung disenyo ng plastic. Hindi alam na iba yan. Tapos ang KLX, yung mga naunang labas, parehas pa rin po yan sa huli yung bore. Bore stroke tsaka yung transmission. Ang nangyari lang po, yung mga unang labas na KLX, yun po yung mga matitibay. Simula na 2009 hanggang 2015 yan na matibay. Yung 2016 hanggang 2024, yan na po yung medyo bumaba yung quality. Yan nga yung tinipid na yung piston, hindi na siya forged, cast na lang, pati yung mga block at iba pa. Ang KLX 150L tsaka BF, marami din nakakaalam, akala na iba, parehas lamang po yan. Kumbaga sa sasakyan, magkaiba sila ng variant. Yung pinakamataas sa variant, yun yung may accessories. Oh, ang pinagkaiba lang naman ng BF sa 150L, Ang KLX BF na iba yung sticker, yung kulay ng plastic, yun din po yung kulay ng plastic. Yun din lahat. Naging itim lang yung rim. Tapos yung tinidor, yung fork, naka USD or upside down fork o inverted kung tawagin. Tapos ang pinagkaiba ng BF sa 150L, yung 150L, pag binili mong bago, wala accessories. Yung KLX BF meron na. Pero all the same, wala na bago. Yung bibili mo pala sa KLX 150L, nandun na lahat sa KLX BF. Yung handguard, naka-fat bar ng manibela, naka-riser, naka upside down ng fork, naka engine guard, o yung skid plate kung tinatawag. Kompleto, di ba? Tapos black rims pa. Pero sa makina, alam pinagkaiba. Kaya sagot po dyan sa nag-post niya, parehas lang po ang power niyan. Parehas lang po 58 mm ang bore. Yun lang po. Tapos yung lumabas naman na yung bago yung KLX, yun yung binagi plastic, yung KLX 150 may SE ba kung tawagin yun, parang kulay ano, yung ganito yung kulay. Yung ganyan kulay sa lamesa yung mga ano. Yan. Ang makina po nun, ganun pa rin. Transmission, 5 speed pa rin. Kung ano po yung design ng makina nung unang KLX, yun pa rin, hindi binabago at nakakarburador. Tapos sa carb ata may parang may nadagdag po na TPS lang. Yun lang ang napansin ko ron. At yung stator ng bagong KLX, yung kulay SE, yun ang binago nila stator. Naka ano na po siya, full wave. Kasi yung headlight po ng bagong KLX ay naka LED na po. Pati panel naka digital meter. So hindi pwede yung stock na stator ng KLX na half wave, malolobat po yun. Kasi fully DC supply lahat ng ilaw. Kaya yun lang po yung binago. Kaya kung gusto nyo mag full wave, bili kayo yung stator ng KLX 150 SE. Yan. Pinaka best solution yan sa mga gusto mag LED. Wala po lobat siya. Tapos, ano ba? <laughs> Sisipon tayo. Pasensya na. Basta yun lang pinagkaiba. Sa power, wala po pinagkaiba yan. Yung KLX 150S, shout out. Yung KLX 150S namin, nung ginawa naming rim 1821, ang napansin ko, bumigat yung hila, humina yung motor. Nung naka 1619, kayang-kaya na makina. Maluwag niya ibalibag. Medyo nabawasan ng konti yung torque. Kumbaga sa mga kotse, subukan nyo. Kunyari, ang stock ng inyong rim diameter is 14. Ginawa nyo 17, di makukupad. Mawawala ng arangkada. Salamat sa panonood mga viewers. Mamaya may magre-replay po dyan. Baka mamaya tanghali na. Kasi pumasok sa work yung iba. Shout out sa lahat.
Bumigat po yung hila. Pero ang good side naman nung nag-1821 kami sa KLX 150S, yung pinaka good side, ang daling humanap ng gulong. Gulong namin pang trail, maraming variant. Madaling humanap ng tube o yung interior. Hindi katulad sa 1619, yung 19 na mahirap hanapin ngayon dito, lalo na ngayon, pahirapan na rin 16. Ang hirap din humanap ng gulong. Madalas yung gulong namin nung 1619 po kami, puro online. Online namin binibili. Wala kami mabili rito. Eh, itong rim 1821, marami kami nabibili. Kaya yun po ang kagandahan doon. Tapos yung ground clearance, tumaas. So pag nasa trail kami, hindi siya masyadong sabitin sa bato. Kahit nakalubog ka sa ruts, may allowance, diba? Kaya good thing pa rin. Maganda yung benefit. Tapos yung sa manibela, yung sakit ng sa KLX 150, pag naka 1619 napansin ko, dati pag nasa rough road ka, pag nakasagasa ng bato, parang gumaganyan yung manibela, gumaganyan, parang biglang dudulas sa harap yung gulong. Nung nag-rim 1821 kami, nawala po yun. Tapos nawala yung masakit sa kamay. Maganda ang naging ano ng performance. Kaya sabi ko, maganda ang ano, magastos lang. Yung pyesa na pinag-ipunan ko. Ayan, yung dalawang, yan yung mga naka 8020, 8021 po lahat ngayon yan. Yan. Nung nagtatanong, ba't di raw namin kinakabitan ng USD upside down port? Napakamahal na binibenta nila. De, bumili kami dalawang production bike. No conversion, di ba? Naka USD na original yan. Dati po 1619 yan. Ayan, naka ano, alloy rims. Sarap yung pang racetrack ngayon. Sakto po sa racetrack. Ay, pasensya na po sinisipon. Sobrang lamig eh. Di na sana ako maliligo at malamig eh. Kaya lang, kailangan. Baka mabansagan kang baho. <laughs> Mahirap na. Shout out po sa ating 3 million viewers. Ay, sa mga order pala ng pyesa, PM na po sa page ko. Sa Facebook po, RR731 Moto Online Shop. Puro na po tayo legit at presyong pangmasa. Okay, at hanggang dito na lang muna po ating live. At sa mga magre-replay po, shout out po sa inyo. At shout out po sa sumama sa aking live ngayon. Salamat po sa inyo. Sana po lumaki pa po channel natin. Maraming salamat sa suporta. God bless po sa lahat. Sa isang vlog na lang po yung mga shout out. Gagawa ko listahan. Maraming salamat po sa mga tropa natin, mga truck drivers dyan. Ingat sa biyahe. Okay, bye-bye.